Dahil Valentine's Day na nga ngayon dyan sa Pilipinas at alam kong marami sa inyo ang nagse-celebrate ngayon nito dyan. Ako rin naman ay may inihandang sorpresa para sa pinakamamahal kong babae sa buhay ko ngayon. Kaya naman, let's all watch this.
Pa-picture.
Thank you. Ano ba to?
Baba. Pag di nabuhat, hindi na po mauwi.
No, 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 no.
Ang goal ko lang naman talaga is maipakita at maiparamdam ko sa kanya yung pagmamahal ko kahit na, na hindi kami magkasama sa mga oras na ito, gabi dito sa Amerika tapos umaga sa Pilipinas. So, Bubu Bear, mahal, babe. So sana naramdaman mo yung pagmamahal ko sa iyo ngayong Valentine's Day at sana nga ay nasurpresa kita. I love you. Shoutout ko lang din po ang Bigasan for everyone sa mabilisang transaction na ito at sa mga gusto pong umorder ng bigas, visit nyo lang po yung store nila.